Welcome back mga teknik sa aking YouTube channel. May panibago na naman akong teknik sa inyong ituturo. Ngayon mga teknik, tuturuan ko kayo kung paano nyo malalaman yung number sa ganitong palabunutan. Yan. Kasi meron yung meron ditong gustong laruan, gustong makuha. Tuturo ko sa inyo yung technique kung paano nyo siya makukuha ng tama yung number yan. Ito, ginamitan to ng technique or magic natin. Ito na, simulan na natin. Kailangan nyo lang mga teknik ay flashlight ng inyong cellphone. Halimbawa, ang hahanapin natin niya yung two fifty o anumang number dyan, ilulusot nyo lang dito sa mismong bunutan yan. Maaaninag nyo na yung number. Yan. Yung kita ninyo. Patayin ko lang yung ilaw ng cellphone ko para maaninag ninyo. Yan, tulad to, one, one six three, three six one, one, one three four yan. Medyo mahina lang flashlight nitong ilaw. one six five, one two three, one two eight yan. Makita nyo, one two eight, one zero five yan.
Nabulunan yata si Jimmy.
Yung iba dito ay binunot na, gawa ng kukuhanin na to nung nagpapabunot. Yan, tita nyo, kitang kita oh. two eight zero yan.
Maingay, maingay, naglilinis pa.
one six zero, two five two, two five zero. Yan mga teknik. Ganun lang kung may hahanapin kayong number, tapatan nyo lang siya ng flashlight. Ito yung wag nyong, yan, number thirteen. Ito yung number thirteen yan. Gawa ng may, meron ako kinuha ditong number na four fifty. Kunting na malaki. Yan. Yun, ganun lang gawin nyo. Yan, two one zero. Yung kita nyo. two one zero. Yan. Yan. Aninag na aninag nyo mga teknik yung number niya.
Kay Nining dito dati.
one eight one. Yung kita nyo. one eight one. Yun. Yan mga teknik, ganun lang kadali kung paano nyo mabubunot yung number nang hindi kayo maraming gagastusin na pera. Yan. Kung may tanong kayo, huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless.